Ginoong Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon? Totoo po ba na kayo po ay nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni or sa condo ni Congressman Zaldy Co? Will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo?
Your Honor, bali ako po, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Your Honor, sa pagkakatanda ko po, mga nasa 6 to 8 na maleta po.
6 to 8 na maleta. Alam niyo po ba kung magkano ang halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano?
Wala po kaming idea, Your Honor.
Saan po ni dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon?
Nung nasama po ako doon, Your Honor, sa Valle Verde po. Eh.
Ito po ba yung bahay ni Senator, ay, ni Congressman ako sa Valle Verde 6?
Bahay po siya pero hindi ko po alam kung kay Senod, kay sa
Sino po ang sumalubong po sa inyo doon?
mga tauhan po yung nandun, Your Honor.
Mga tauhan.
Opo.
Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po ninyo sa bahay ni Congressman Zaldy Co. Pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma-confirm lang po.
Your Honor, magkaiba po yan, Your Honor.
Ah, magkaiba.
Opo.
Ah, okay. Yung sasakyan ho na yan, alam niyo ho yan? Yung NFI 6319?
Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po.
Ano naman yung sa Fairview?
Bali yan po yung dinadala namin ni Christian ng
Dinadala po na...
mga maleta din po yung dinadala namin.
So, hindi lang po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi niyo, iba naman po ito. So, ibang sasakyan naman po ito.
Opo, Your Honor. Bali po kasi yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung sa ano po, iba po yan nung ano eh.
Yung ito. Sino po ang dinilibera na naman ninyo ng pera dito? Itong gamit yung sasakyan na ito.
Hindi, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan.
Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong NFI 6319.
Hindi po. Bali po, yan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta.
Ah, yan po. So nag-exchange lang kayo.
Opo.
Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan.
Bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin.
Saan po ang nangyari itong transaksyon na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito?
Sa Phoenix Petroleum po, sa Dahlia Street, Fairview po.
Doon po nangyari yung palitan na inilipat sa inyong sasakyan yung pera.
Opo.
Okay.
Opo.
Alright, babalikin kita mamaya. Mr. Christian, ikaw naman po, ilang beses ko kayo nakapag-deliver ng pera po sa sinasabi ni D. Alcantara?
At kani-kanino po ang inyong pinagdeliveran?
Doon po sa Dahlia po, 7 beses po.
Dahlia.
Opo.
Ano po yung Dahlia?
Yung ito pong binanggit ni po, Fairview po.
Sa Fairview. Okay, ilang maleta naman po yung dineliver nyo ho doon?
Per deliver po, nasa 8 to 10 na maleta po.
8 to 10 na maleta. Nagtina-transfer din po ninyo? Hindi.
Opo, opo. Kasama ko po si Mr. Andre. Ako po, si Andre po.
Kasama si Engineer Alcantara. Ah, si Andre.
Ako po yung driver niya.
Kapara kanino daw po yon?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang ginawa ninyo, palitan po o nililipat yung maleta?
Diyan po sa Dahlia, 7 beses po.
7 beses.
Opo.
Ano yun? Buwan-buwan? Linggo-linggo?
Magkakaibang araw po, Your Honor.
Pero sa loob ng isang buwan.
Hindi po.
Mga ilan? Pagitan, ilang buwan? Ilang araw?
Sa November po, 5 beses po. Tapos meron pong January tsaka March po.
November, January, at saka March.
Opo.
D. Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January, at saka March?
Posible po, Your Honor. Hindi ko lang po talaga ma-recall.
Saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga kontraktor? Kasi, abay, pinag-uusapan pala yung budget ng November, eh may budget na po kaagad si Congressman ko.
Your Honor, advance po, Your Honor. Actually, yan po.
Advance payment.
Opo.
Yung sa sinasabi niya pong 6, 7 maleta, approximately mga magkano pong pera laman nun? 6 na hanggang 8 maleta.
Normally po ang isang maleta, nagre-range po from 30 to 40 million, pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po, mga 30 to 40. Pinakamababa na po yung pag maliit po yung maleta, mga nasa 25. Meron pong, hindi ko po matandaan kung meron po kaming isang maletang malaking malaki na kaya po yung 50. Pero bihira po yung 50. 40 to 30 to 40 po normally ang isang maleta po. Ang for the information po, yan pong pictures na yan, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga, hindi po kay Cong Zaldy yung delivery na yan. Dahil ang kay Cong Zaldy po ay puro sa Valle Verde at sa BGC.
Eh, sino po yan?
Ang delivery na po yan, yan po yung di-deliver po kay Usec Bernardo. Tingin ko po.
Ah, bakit sa Fairview po?
Hindi po namin alam, meron lang pong binibigay na number tapos inuutos ko po dun sa chief of staff ko, kay Carlo, and si Carlo na po ang nakikipag-usap sa mga driver. At hindi ko po, kahit po ako, si Engineer Brice, si Engineer JP, hindi po alam kung saan po talaga ang location po. Basta yung number lang po, kukontakin lang po ni Engineer Carlo na ibinigay po sa akin, binigay ko po sa kanya.
Then siya na po yung magpe-prepare and then iutos na po sa, di ba si Carlo ang nag-ano sa inyo? Yung dalawa.
Sino po si Engineer si Carlo po? Sino po?
Siya po yung chief of staff ko na kumukuha po sa proponent po.
So, nandyan po ba si Mr. Carlo? Naimbitahan po ba, Mr. Chair?
Alam ko, baka nandito.
Pwede po ba matanong natin? Kasi parang, so si Carlo ang tinatawagan po ng proponent.
Hindi po,
Na nagte-text sa proponent.
ako po ang nag-uutos po. Ako po ang kausap po.
Upon the instruction of the proponent. Huwag na natin sabihin proponent, nalilito ang tao, politiko.
Yes, Your Honor.
Congressman o senador. Ganun po ba yon?
Usec Bernardo and Zaldy Co lang po ang kausap.
Si Usec Bernardo. Kasi may nasabi po silang Congressman Zaldy, ito po si Balatbat kanina.
Yes po. Opo. Nung nagdi-deliver na po sa Valle Verde, sabi ko nga po sa statement ko, sir, Your Honor, meron pong times na dalawang beses po sa BGC sa parking. Tapos po, and the rest po is sa Valle Verde po, na bahay po dun sa, hindi ko lang po kung talagang kanya.
Sinasabi po ni Ginoong Christian ay 7 beses daw po. Panay kay Bernardo lang po ba yon yung delivery na yon? Or may mga congressman po doon at senador?
Ay, ako po, Your Honor.
Opo, yun. Sinabi po ni Christian kanina, 7 times po siya nag-deliver.
Opo. Ang sa kay Congressman Zaldy po, nakakasama po yung ilang driver po doon. Minsan po kasama po ko, minsan sila na lang po dahil alam na po nila. Doon po sa kay Usec Bernardo, tingin ko po ito po yung lugar na yan. Kung kasi po ano po, putol-putol po iyan eh, hindi naman po biglaan po, Your Honor.
Okay. Paano nila nalalaman na na-deliver na? Baka mamaya eh, tinakbo na ng inyong driver. Meron ba kayong confirmation na natanggap mo na ba, boss? Nakatanggap mo na ba, Kong, yung pera? Nandyan na, 7 maleta? Paano po ninyo nasasabi sa kanila?
Your Honor, ang instruction po ni Carlo, instruction ko po sa kanya, yung pagbibigyan po dito sa Fairview. Actually, parang nagpapapicture pa yata sila. Pero hindi ko po kilala yung tao. Yun lang po yung pinadala po doon.
So pinagkakatiwala niyo sa tao na hindi kilala.
Yun po kasi yung binigay po na number po.
Pangalan at number nung politiko o nung ni undersecretary.
Yes po. Opo, opo. Yes po, Your Honor.
Alright, okay.
No, Senator Erwin, no, kasi we have the whole day to do this. Bibigyan namin kayo ng extra 2 minutes. Everybody for that matter, no? Kung gusto niyo i-avail yung additional 2 minutes, tuloy-tuloy lang para mas mahaba. Hindi naman tayo constrained sa oras. So, you may continue.
Thank you, Mr. Chair. Si Carlo Rivera, nakapanumpa ka na ba or this is your first time here?
Naka-attend na po ako last hearing. Your Honor.
Nanumpa ka na ba?
Opo, yes po.
Nanumpa ka na rin. Okay, Carlo Rivera. Yung pinagdeliveran mo ng pera sa Valle Verde, sino po? Si Congressman ba mismo ang tumanggap?
Yun po, inuutos lang po namin sa driver. Sila po ang nagdi-deliver po doon.
Yung driver.
Opo. Yes, Honor.
Ay yung po doon sa Dahlia, sa Fairview.
Yan po is, bibigay lang po sa akin ni D.E. Henry yung contact number, then po-forward ko po sa kanila.
Sino yung nakakausap mo po sa contact number?
Number lang po yung binigay po sa akin, then pino-forward ko po sa driver. Sila na po ang nag-uusap kung saan mag-meet.
So hindi mo actually alam kung sino yung doon sa kabilang linya, kung sino yung number na yon. Wala po sinasabi.
Opo, Your Honor. Wala po.
Alright. Balikan ko mamaya, Mr. Chesico, sa second round ko. Puntahan ko lamang po si Ginoong Bryce Hernandez. Mr. Bryce, yung pinagsasabi po ni Usec Bernardo, tama naman po. Agree po kayo o may kulang?
Your Honor, parang kulang po yung commitment na binanggit po ni Usec Robert. Kasi as per instruction po sa amin ni Boss Henry, nasa 25% po ang pinapaprepare na obligasyon.
Okay, pero yung sinasabi po niya kasi 15% para kay Olaivar daw. Pero every time po ba 25 yung binibigay niyo lahat?
Pag po gano'n na senatorial funds, ano po, minimum po yung 25%, nagiging 30 pa nga po.
Pag sa senador dinideliver.
Sa tao, staff po ng yes po.
Sa staff po ng senador dinideliver.
Yes po, yes po, Your Honor.
So nasa 30.
Yes po.
Yung mga tao po